Buenos dias mga kasangkayan! Welcome back to my channel. Panibagong araw, panibagong vlog na naman. Samahan niyo ako sa ating content ngayon, ang pagmimintina ng centrifugal chiller. Pero bago yan, pagkatapos muna ng isang maiksing intro.
Subscribe to this channel.
Chiller maintenance. Paano ito mapapanatili? Ang chiller ay dapat masuri sa mga tagas, kontrolin ang operasyon at kalidad ng tubig. Ang mga bagay halintulad ng mga balanse sa pagkarga at mga limitasyon, ay maaring suriin ng dalawang beses sa isang taon. Ang isang masusing paglilinis, una electrical system inspection, at iba pang maintenance tune-up ay dapat gawin taon-taon. Dito sa ating video pinapakita ng actual kung anong parte ng chiller ang ating unang susuriin. Ang tawag dito ay float chamber. Ang float chamber ay isang aparato para sa automatikong pag-regulate ng supply ng isang liquid sa isang system, kadalasan matatagpuan sa carburetor sa loob ng unit. Ang pangalawa ay condenser. Ang condenser ay siyang nagbibigay ng sensitivity sa system, kung para saan at gumagamit tayo ng vacuum pump sa linyang ito sa kadahilanang ang isang vacuum ay pinanatili sa condenser upang makuha ang isang singaw ng turbine. Ito ang dahilan kung bakit pinanatili ang vacuum sa mga condenser. Ang sumunod ay ang pagkakarga ng refrigerant gases. Ang gas na ito ang nagpapalamig sa mga air conditioning system at mga heat pump. Dito sa chiller gumagamit tayo ng refrigerant code one three four A, isang alternatibong nagpapalamig sa R twelve para sa pagsay sa ayos ng pasilidad para sa mga bagong installation. Ito ay ginagamit sa mga air conditioner ng mga sasakyan at refrigerator. Ginagamit din ang refrigerant gas sa mga industrial at commercial na chiller bilang karagdagang transportation sa mga positibong temperatura. Ang pressure ng chiller na dapat para sa tamang control ng refrigerant gas one three four A, para sa normal na running pressure sa loob ng system, ang coil ay dapat tumatakbo ng twenty-two pounds per square inch, sa pinakamababang temperatura, forty-five, twenty to twenty-five degrees Fahrenheit. Sa pinakamataas na temperatura sixty, twenty to forty degrees Fahrenheit, ang coil ay dapat tumatakbo sa fifty-seven P S I, P S I meaning pound per square inch.
Para sa panghuling pagsasaayos at pagmentina, maglalagay tayo ng condenser oil sa chiller unit. Sa prosesong ito, ang paglalagay ng langis ay pumipigil sa pagkawala ng kalidad sa nauugnay na init at workpiece o kahit pinsala sa loob ng makina. Siguro na itanong natin bakit nga ba ang langis ay hinahaluan ng pampalamig. Ito ang aking maeksing conclusion mga kasangkayan, kahit na ang nagpapalamig ay ang gumaganang likido na kinakailangan sa pagpapalamig. Ang langis ay kailangan para lubrication sa mga gumagalaw na mechanical na bahagi ng compressor. Pinaliliit ng langis ang chance ng mechanical na pagkasira sa pamamagitan ng pagbabawas ng friction. Ang langis ay nagpapanatili din ng silyo ng mataas at mababang bahagi ng compressor. Sana may nakuha tayong ideya sa ating video. Kung meron kayong katanungan, please drop your comment below at sasagutin natin yan ayon sa aking eksperyensya at abot ng aking kaalaman. Kung hindi ka pa nakasubscribe at nagustuhan mo ang videong ito, pahingi naman ng isang like at please consider to subscribe my YouTube channel.
Bueno mga kasangkayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Sa muli, gracias, adios!